Maverick Ahanmisi, magiging sakit sa ulo ng TNT. At napakabigat at napakalapad na import ng Phoenix Fuel Masters ipinakita na. Grabe ang tuwid sa 3-point, ang lakas sa rebound, at ang lakas mang-block. Bukod dyan, ang lakas sumalampak. At Cj Perez, desididong bawian si Justin Brownlee, pati ang Ginebra. At bago nga ang lahat, baka naman po pwedeng makahingi ng isang subscription para sa ating channel or paki-follow na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga basketball update. At kung ito na may makakabigat para sa inyo, kahit isang like and share na lamang po. Maraming salamat po. PBA Finals na. May isang player ngayon sa Ginebra na dating pinuputakte ng mga basher, pero ngayon instant hero sa Ginebra. Matatandaan naman nung bago magsimula ang conference, ang daming bumabatikos dito sa player na to. Pero nang magsimula na muli ang laro niya dito sa conference na to elimination, quarterfinals at semifinals, napaka-consistent nitong si Maverick Ahanmisi. Yung contribution niya nandyan dahil nalalaro niya nga yung talagang posisyon niya. At malaking bagay na nandyan sila Stephen Holt and Abarrientos dahil doon mas gumagaan nga yung trabaho niya. Wala masyadong nakaka-appreciate sa pinapakita niya, pero sa totoo lang siya yung hindi masyado nakakakuha ng credit pag nananalo ang Ginebra. Kaya naman kung mapapansin nyo, yung pagkatapos ng series sa semis, ramdam mo yung emosyon niya na sa wakas makakapag-finals na ulit siya. Kaya naman isa din talaga itong si Maverick Ahanmisi sa dapat talagang bigyan ng credit dahil sa ipinakita niya sa conference na ito. At possible magiging malaking bagay ito sa finals kontra dito rin sa TNT dahil kung yung SMB nga pinahirapan ito na mas malalaking player, ito pa kayang TNT na walang June Mar. Dahil sa ganda nga po ng nabuong tiwala niya sa kanyang sarili at sa team na siyang mas nakakapagpaboost ng husto para sa kanya. Phoenix Fuel Masters may import na para sa PBA Commissioner's Cup next conference matapos kuhain itong napakalapad at mabigat na player na si Donovan Smith. So kumuha ang Fuel Masters ng literal big man at may bigat na 245 pounds, isang center at may taas na 6'9". Base sa mga naging nakaraang laro nito may pagka all-around player din ito. Malaki, malapad, mabigat, pero mabilis at talaga namang versatile player. Biro mo sa bigat niya at sa lapad niyang ito, napakabilis pa rin niyang gumalaw.
Tapos, kagandahan pa nito, bukod sa may shooting ito sa labas, rim protector rin talaga ito. So ngayon may edad lamang ito na 30-year-old na kung saan ay nakapaglaro na sa iba't ibang liga sa iba't ibang bansa gaya ng Romania, Spain, Cyprus, Georgia, and Austria. So batay sa nakalap nating impormasyon sa huling pinaglaruan nitong team in Kosovo na Sigal Pristina Mercure, nag-average ito ng 15.3 points per game, 9.7 rebounds per game, and 1.7 assists per game na may kasama pang 1.3 blocks per game. At CJ Perez, after matalo ng SMB sa semis ng Barangay Ginebra, pinuri ang team ng Ginebra na kung saan ayon sa kanya, Ginebra is a tough team talaga. Sobrang disiplina nila. Ganda ng depensa. Pero nabanggit rin ni CJ na babawi sila sa susunod, so gagawin daw nila ang best nila to get better. At next conference nga raw, sana matalo nila si Justin. So siguro for sure marami ang magtataka bakit si Justin yung tinutukoy niya. Bakit hindi ang Ginebra? Ganito kasi yan. Alam nyo bang hindi pa nananalo kahit isang beses sa series ang SMB sa Ginebra with Justin Brownlee na kung saan ay 6-0 na nga ngayon? So yan.